Hello. Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Ngayon po, nandito tayo sa <clears throat> pag-aaral ng tinatawag na salita ng Diyos. Meron po tayong mga mensahe. Ayon po dito sa ikalawang aralin, sa sulat ni Apostol Pablo kay Tito. Ito po, sa Tito, ay bunga ito ng pangangaral ni Apostol Pablo na siya nasa bilangguan, si Apostol Pablo, nasa kalumbayan o kalungkutan, siya lang mag-isa habang nakapangaw, wala siyang magawa. Si Tito ang naging tagapagpasaya ni Apostol Pablo para lumaban. Dahil naging bunga siya ng pangangaral ni Apostol Pablo. Inaaliw niya ngayon si Apostol Pablo sa kanyang kalumbayan kung siya'y nasa bilangguan. Kaya sinulatan niya siya sa anong sabi? Para kanino yung sulat? Para sa ating lahat, sa mga tao na handang makinig at tumanggap ng sulat na ito. Sabi, ipaalala mo sa kanila pasakop sa mga pinuno. Pag sinabing pinuno, leader. Halimbawa, ano po ba ang leader? Ang leadership, napakaraming uri po yan. May leader na may pagkapanginoon, pag gusto niya, iyon lang ang masunod. May leader na hindi niya sa tao. Sabi niya, democratic leadership o authoritarian leadership. Napakarami po yan. Pero, kahit ano man yan, kahit yan man ay sa tingin natin, hindi, kumbaga, hindi tayo satisfied na maging leader siya. Hindi siya naging leader. Kaya kailangan natin magpasakop. Dahil, sabi nito, isang pagpapaalala ito na magpasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga may poder o power, na magpasunod o magpatupad. Ano ang kinakailangan natin? Na mga masunurin. Sa pagiging masunurin, ang masunurin po, ang root word niya, sunod, pagsunod, follow. Kung tayo ay masunurin, ang tawag sa ating follower. Kaya kailangan, Kung gawang mabuti ang pagsunod, gawin natin yun ng bukal sa ating kalooban sapagkat iyon nga ay mabuti. Sabi dito, na mga masunurin na huwag ay na humanda sa bawat gawang mabuti. Hindi na kailangan nakagawa tayo ng mabuti para papurihan tayo, para parangalan. Kundi sapat na yung makagawa tayo ng mabuti. Dahil lihim man yan o hayag, mahalaga, mabuti yung ating ginawa. Na ano pa po? Na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man. Binabawalan po pala tayong magsalita ng masama sa kanino man. Ano-ano po ba yung pagsasalita ng masama? Halimbawa, yung pagmumura, yung pagmimenos, o pagmamaliit, yung paninirang puri. Bawal po pala yun. Dapat po pala, kung halimbawa, yung follower, between follower and leader, dapat pala sarili na lang natin, huwag na natin ibahagi sa kapwa na parang maghihikayat pa tayo na dumami yung kumontra. Dapat po pala, handa tayong magpasakop. Sabi dito, na huwag makipagtalo o argumento. Na, kasi ang pagtatalo po kasi, nagpapagalingan yan ng ideya. Kahit mas magaling yung ideya mo, yun lang yung ideya ng leader, igalang mo. Dapat natin yung respeto. Sapagkat, kung yan po, respeto ang mawala, ang darating niyan, ang kahihinatnan niyan, pagtatalo. Kundi, mapakahinhin. Ano mapakahinhin? Yung tahimik. Pagiging tahimik. At magpakahinahon, kalmado, relax lang. Na handang tanggapin, yan ang pamamahala niya. Okay, accepted, granted. Pwede kong sundin yan. Kasi malay mo, baka ngayon, kontra tayo, darating ang panahon, maging leader tayo. Tapos, mas malala pa pala yung ginawa natin. Akala natin, mas magaling na yung ideya natin. Nung naging leader tayo, mas malala pa pala tayo. Bagamat, naging masyado magaling yung leader. Kaya po, dito, tinuturuan tayo ng pagsunod. Sabi dito, sapagkat tayo na ng unang panahon ay mga mangmang. Babalikan natin yung sitwasyon bago natin o bago nabuksan ang ating pag-iisip. Ano ba tayo dati? Ano ba tayo bago tayo naging leader? Hindi ba tayo dati huwag mangmang, walang alam?
Yan ang palagi natin isipin. Wala tayong alam at sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, pinagkatiwalaan tayo. Nagkaroon na tayo ng halaga sa harapan ng Diyos, hindi na tayo mangmang. Pero palagi natin iisipin yung dati nating kalagayan na tayo ay isang mangmang. Mga suwail. Kumbaga, ayaw magpasakop, ayaw sumunod. Mga nadaya. Halimbawa, saan ba tayo nadaya? Hindi ba noon, pinapapaniwala tayo na sa kulto, na manalangin ng pagkahahaba, at pagkatapos magkumpisal. Kung titingnan po natin, nadaya tayo ng mga maling aral. Sabi po dito, na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan. Ang akala lang natin, gumawa lang tayo ng mabuti sa kapwa, sapat na. Kinakailangan pa rin pala natin magpasakop sa Diyos. Kilalanin natin si Kristo at ang kanyang aral. Yun po ang pinaka-importante. Ilalapit natin doon. Sa kabila na tayo ay dating mangmang, suwail, dapat po binago na tayo na nangamumuhay sa masasamang akala. Na yung baga, akala ko ganito, akala ko, hindi naman pala. Walang proof o walang patotoo. Akala lang natin. Dikta lang ng isip. Mahirap ito. Masasama tayong akala. Ano pa? At kapanaghilian. Sabi sa Bicol, pag-uri. Eh, ayaw ko sa kanya. Mas gusto kasi ano. Yun ang kapanaghilian. Mga nabuo. Nabuo tayo sa kapwa. Murahin lang tayo, galit na tayo sa kanya. Pagka minsan, hindi lang tayo kinukuhin, hindi lang tayo kinukuhin. Hindi ba dati tayo gano'n? At tayo nangagkakapukutan. Kumbaga nagagantihan. Galit-galit din. Hindi ba dati ganyan ang kalagayan natin? Ngunit ano sabi dito? Ngunit nang mahayag na ang kagandahang loob ng Diyos. Yung kagandahang loob ng Diyos, intensyon ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na ano po yun? Na ating tagapagligtas at ang kanyang pag-ibig sa tao. Ano po ang kagandahang loob ng Diyos? Una, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak. Bagamat maraming mga propeta ang hindi pinaniniwalaan ng tao na nangaral ukol sa salita ng Diyos, pero hindi nila kinilala, yung iba hindi Sabi niya, "Ito na ang nag-iisa kong anak, ipapadala ko kay baka siya pakinggan nila." Anong ginawa nila? Ibinilad na sa kahihiyan, ipinapako pa sa krus, at yung sala na dapat sana tayo yung ipako sa krus, dahil tayo yung makasalanan, siya na isang matuwid, inihain niya ang kanyang buhay para sa bawat isa sa atin. Isa na yun sa kagandahang loob ng Diyos. Na dapat sana, hindi niya isusuko ang kanyang bugtong na anak para lang ipako sa krus. Dapat tayo yung ipako sa krus. Pero dahil nga sa kagandahang loob niya, "Ito na lang anak ko ang ipapako ko sa krus para ang lahat ay mapatawad ng kanilang kasalanan." Kaya hindi po tayo pwedeng magmalaki na 30 anyos na akong nasa paglilingkod, kung ako'y marami nang nagawa, nung ako'y naglingkod. Hindi po. Kagandahang loob lang ng Diyos. Ibig sabihin, para tayong instrumento, kagamitan, katulad ng isang martilyo, kung hindi hawakan, hindi siya magpapabaon ng pako. Kung ilalagay natin ang ating sarili na walang kwenta, walang halaga, gagamitin tayo ng Diyos. Ibig sabihin, nasa atin ang pagiging isang mapagpakumbaba o isang halimbawa na hindi marapat akuin natin dahil ang kapurihan dapat doon sa may makapangyarihan sa makatuwid bagay sa Diyos. Na kahit ng ating dakilang Panginoon, nung tinawag siya na mabuti, hindi niya inari sa kanyang sarili, may isa lang na mabuti ang Diyos. Dahil nabuhay din siya sa kalagayan ng tao, hindi niya inako ang isang bagay na hindi niya dapat akuin dahil nabubuhay pa siya bilang tao. Pwedeng hindi niya maganap ang kalooban ng Diyos dahil lamang sa pag-ako ng isang bagay na hindi dapat akuin dahil yun ay lamang sa kanyang Ama. Kaya kung titingnan po natin, dito sa sitas na ito, titingnan po natin yung dati nating kalagayan. Ginamit lang tayo. Kasangkapan lang tayo para ipangaral ang salita ng Diyos, para makatulong sa kapwa. Hindi po dapat natin akuin ang kapurihan sa ating sarili. Dahil tayo mula sa isang mababang kalagayan, marumi, tayo ay mamang, kaya sabi dito, suwail, mga madaya, kaya hindi po dapat natin tanggapin dahil nakatatak pa rin sa ating sarili yung dati nating pagkatao. Na tayo'y kinahabagan lamang.
Sabi po dito, na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili. Halimbawa, marami tayong nagawang matuwid. Hindi po yun ibibilang sa ating sarili na dapat, kundi yung kalagayan pa rin natin na parang yung ay pwede tayo makabalik sa dating kamangmangan. Kaya ano pong sabi dito? Kaya po yung pag-iingatan natin. Yung dating pagkatao, ngayon meron kasi tayong naturalesa. Halimbawa, ang naturalesa natin, makasarili o sakim. Ang naturalesa natin, tayo ay mapagpinto. Ngayon po, dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kinahabagan tayo, pinatawad tayo. Dahil nga tayo ay nasa laman, maaari yung Espiritu Santo na gumagabay sa atin para hindi na gawin yung bagay na dati natin ginagawa, yun ang magtuturo sa atin para baguhin natin ang ating sarili. Pero pwedeng makabalik doon. Dahil sa oras na pinighati natin yung Espiritu Santo nasa loob natin, pwede tayo bumalik sa dati nating pagkatao. Atras abante po yan. Kaya po, magtatanong tanungin natin ang ating sarili. Yung ginagawa ko bang lakad, yung bago ng pagkatao o dati pa rin? Sakim ako noon, sakim pa rin ba ngayon? Kung ako'y mapanirang puri noon, binago ako, mapanirang puri pa ba ako ngayon? Ngayon, kung yan po, bumalik tayo, ibig sabihin, lumalayo yung Espiritu Santo na nasa buhay natin. Kaya hindi na natin nasusunod yung kalooban ng Diyos. Sabi nito, na hindi dahil sa mga gawa ng katwiran na ginawa nating sarili, hindi sa ating sarili ginawa, kundi ayon sa kanyang kaawaan. Inaawaan lang po tayo. Mula sa isang maruming kalagayan, nilinisan at pinakinabangan. Mula sa isang maruming kalagayan na tayo makasalanan, pinatawad tayo ng Diyos at ngayon ginagamit tayo para maghari sa ating puso. Ito, pamahalaan mo ito. Ito, maging leader ka dito. Ito, maglingkod ka dito. Maraming matutulungan ka dito. Ngayon, ang akala natin, kapurihan sa atin. Hindi. Isa lamang tayong gagamitan na marumi, pinatawad, nilinisan. At ngayon, katulad ng isang mangkok, katulad ng isang tasa, napulot na marumi, nilinisan, ngayon pinakikinabangan na ginagamit sa pagkape. Parang ganun lang ang kalagayan. Pero kung titingnan natin, hanggat walang humahawak at dumadampot doon sa tasa na yun, wala na siyang silbi. Wala siyang kwenta. Kaya habang pinakikinabangan pa at napagsasalinan pa ng kape, mapalad yung tao na nananahan pa ang Espiritu Santo sa tao niya. Ganun po yan. Ano ba sabi dito?
Sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at pagbabago ng Espiritu Santo. Yung pong muling kapanganakan, hindi ba ang unang naranasan natin, yung ipinanganak tayo ng ating magulang. Malinis yun. Walang kasalanan, di ba mga sanggol, walang kasalanan. Kaya nga siya nagpupuri sa Diyos. Pero sa muling kapanganakan, yun yung pagbabago ng Espiritu. Sa makatuwid bagay, ito na yung bautismo ng Espiritu Santo. Na itinanong din naman ni Nicodemo sa ating dakilang Panginoon, yung pagbabago ng pagkatao. Kaya, hindi natin magagawa mag-isa dahil hindi natin kaya. Kaya natin yung gawin sa pamamagitan ng tulong ng Espiritu Santo, yung mga bagay na malaya nating nagagawa, na yan ay pita lahat ng laman. Dahil sa Espiritu Santo, makakapag-ingat na tayo dahil sa tinatawag na budhi, konsensya. Kaya po, magagawa na natin kung ano yung nais ng Espiritu Santo. Sapagkat Espiritu Santo na ang nananahan sa ating puso at hindi na yung dati nating pagkatao. Ano ang sabi dito? Na kanyang ibinuhos ng sagana sa atin sa pamamagitan ni Hesus Kristo na ating tagapagligtas. Kaya kung titingnan natin, gumaan na ang ating pakiramdam, hindi na tayo problematic. Yung mga pag-aalaala natin, yung mga pagkabalisa, naibsan na yun dahil ibinuhos na sa atin. Habang tayo nagpapatuloy sa pagsamba, sa pakikinig ng evangelio, sa pabalik-balik sa templo, sumasagana talaga yun. Kaya po ang iniingatan ko dito, yung naturalisa ng pagkatao. Habang ginagamit tayo, dapat po alisin natin yung naturalisa, yung dati natin gawin o ugali, yan po kasi ang magpapahamak sa atin. Dapat po ganun. Upang sa pagkaaring ganap sa atin, sa pagkaaring ganap, pagiging perfect. Pag sinabi kasi ganap, perfect. Dapat po, ang lakad natin papunta sa perfection. Na hindi na babalik sa, babalik na muli sa pagkakasala, babalik na muli, magsisisi na naman. Parang hindi ganun. Magsisisi, tapos balik na naman sa dati, tapos babalik na. Hindi po dapat ganun. Consistency ang pinag-uusapan dito. Papunta doon sa kasakdalan o pagiging ganap. Ano po?
Sa pagkaaring ganap sa atin sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Biyaya na lang pala yung maging ganap tayo. Ibig sabihin, mula pa rin sa Diyos. Hindi tayo magiging ganap sa gawa ng ating sariling mga gawa, kundi dahil sa habag at awa pa rin ng Diyos. Biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa bawat isa sapagkat tayo magkakaiba. Mula nang tayo pinanganak, magkakaiba-iba tayo ng biyaya. Kaya sabi, huwag mong pabayaan ang biyaya na nasa iyo. Ibig sabihin, meron na tayong biyaya na ipinagkaloob sa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay. Bautismohan tayo ng Espiritu Santo, tumanggap tayo ng pagpapatong ng kamay. Kumbaga, yung biyaya na nasa atin, na-energize yun. Meron pala akong kaloob na makaalam pala ng mga panaginip, na makatalastas ng karunungan ng Diyos, na makatulong sa may karamdaman, na makapamahala at marami pang kong kaloob. Pati yung mga hinaharap na hindi pa dumarating, minsan, pumapasok na tayo sa ating isip. Ibig sabihin, biyaya na yun. Kaya po, kung titingnan po natin, sabi dito, ay maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Kaya po, sa pagkaaring ganap, papunta tayo diyan sa buhay na walang hanggan. Kaya bakit mo pababalikan yung dati nating pagkatao na kung suwain dati, ibalik na naman sa pagiging suwain, kung matigas ang ulo. Kung dati tayo nadaya, balik na naman tayo sa nadaya. Eh kasi, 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 hindi na uubusan ng kasi. Pero po, dapat po, hindi na po kasi tinuturo sa atin na dapat may takot tayo doon sa Diyos na pumili at tumawag sa atin at siya'y nanganahan sa atin. At tayo'y gumagawa dahil sa kanyang kalooban at sumusunod sa kanyang kalooban. Ito na po yung pagkakataon na pakaingatan natin na huwag mawala. Kundi lakarin natin ito sapagkat tayo sumusunod sa kanyang kalooban sa pagkaaring ganap papunta doon sa pagiging ganap o pagiging isang sakdal o perfect. Ano ba sabi dito? Dapat ang masabi, patungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patotohanan mong may pagkakatiwala. Dapat po, patotohanan natin na may pagkakatiwala. Na ano?
Upang ang mga nagsisimpalataya sa Diyos ay maging maingat na papanatilihin ang mabubuting gawa. Yan po ang pag-ingatan natin. Dapat, yung consistency, mananatili dapat tayo doon sa mga mabubuting gawa. Hindi na dapat natin balikan yung masasamang gawa sa kapwa. Kundi, lahat na ay mabuti. Dapat hindi lang pagka minsan mabuti, minsan masama. Nananatili sa gawang mabuti. Ang mga bagay na ito ay pawang mabubuti at mapapakinabangan ng mga tao. Totoo po, hindi lang tayo makikinabang. Magkapamilya man tayo, pwede pakinabangan ng anak natin, yung mga kakilala natin, maibabahagi natin sa kanila, yung mga aral na ating natutunan. Kaya kung tayo nananatili, kasi depende po kasi yung natututunan ng mga anak sa naturalesa ng magulang. Ang magulang, mapamilya ng kapwa, ganoon din yung anak. Kung ang magulang palamura, mamanahin din ang anak. Ngayon, kung nasa gawa tayo mabuti, ituro natin yan sa mga anak ang mga gawang mabuti para sila naman, kung tayo'y papunta sa pagiging isang sakdal o ganap, ang ating mga anak sa mga ay ang direksyon. Kaya una natin kikilalanin, yung direksyon kaya ng buhay ko. Ito ba ay gumagawa ng mabuti? Tanungin po natin ang ating mga sarili. Papunta kaya ako sa kaganapan o bumabalik ako sa dating pagkatao? Sino ba ako? Ngayon, isa lang ang hilingin natin, Diyos, kahabagan mo ako para hindi ako malihis ng landas at maganap ko kung ano ang ayon sa iyong kalooban. Sabi dito, unang warning, ngunit ilagan mo ang mga hangal na usapan. Yung mga pagtatalo, yung argumento, mga biruan, mga hindi nakakatawa, minsan nakakasakitan na ng kalooban ng kapwa, yung paninirang puri, mga hangal na usapan yun. Dapat po, kapag gano'n na ang topic, iwasan na natin. Hindi ba sabi, matimtiman kayong katulad ng kalapati. Ano bang kalapati? Kapag ang isang pamilya nag-alaga ng kalapati at nagtatalo-talo na, ang kalapati lumalayas siya. Ayaw niya ng magulo. Kaya nga ang simbolo niya, peace, kapayapaan. Ano pa dapat Iwasan. At ang mga pagsasalaysay ng lahi, yung pag-aalam ng mga ninuno, kung sino yung lolo, lolo ng lolo. Ano ba po? At ang mga pagtatalo, yung hindi pagkakasundo. Halimbawa, isang salita, tapos o isang utos lang. Iba yung interpretasyon ng isa, iba naman yung interpretasyon ng isa. Hindi sila magpanagpo sa isa lang na pag-uunawa. Kaya sila yung nagtatalo. Dahil po, ang gusto ng isa, masunod yung kanya, gusto ng isa, masunod naman yung kanya. Kaya hindi sila magkasundo. Kaya nagkakaroon ng pagtatalo. Ano pa po? Mga pagtataltalan tungkol sa kautusan. Halimbawa, makikipagdebate ka sa mga kautusan, na dapat ganito, ganito, ganyan. Kumbaga, ano po ba ang mabuti? Kung ano yung nakalulugod sa ating dakilang Panginoon, yun po ang gawin natin. Sa laban natin, kumbaga, sa halip na rispakan natin yung kapwa natin, manahimik na lang tayo, sumunod na lang tayo. Dahil tayo ang nakakaalam. Mas malawak ang ating unawa, tayo yung nakakaalam. Kumbaga, totoo, parehas tayo gumagawa ng mabuti. Pero kung lalaki yung, dahil lang sa isang salita, lumaki yung usapan at nagtalo at hindi na nagkasundo, mas maigi pang manahimik ka na lang. Para walang argumento. Bakit po? Yung mga kanilang usapan pala, pagsasalaysay ng lahi, mga pagtatalo at pagtataltalan tungkol sa utusan. Sabi nito, sapagkat ang mga ito ay hindi napakinabangan at walang kabuluhan. O bakit natin yan ilalagay pa sa ating isip? Ilalagay pa natin sa ating bibig at sa gawa, yung mga bagay na yun. Wala naman palang mapakikinabangan, ano ang magiging benepisyo noon kapag ginagawa natin yun? Wala. Walang kabuluhan. Sabi ko dito sa panghuli, ang taong may maling pananampalataya pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo. Dito po, hindi maaari na sa kanyang dito, pangkongregasyon ito. Siyempre, kapag ang isang tao sinaway, nagkamali, ano bang kasama natin? Sinaway mo isang beses, hindi pa rin nagbago, nadalawahan. Ngayon, palagay mo na siya hindi. Pangkongregasyon kasi. Hindi ibig sabihin, kasi kung halimbawa, individual, tayo lang yung nagsaway, hindi siya nakinig, inulit niya pa rin, tapos na tayo, dahil tayo lang nagsaway. Pero kung simbahan o kongregasyon o pamunuan yung nagsaway, Yun po, maniniwala tama yun. Dahil yun po ang may responsibilidad tungkol sa bagay na yun. Pero kung tayo lang, paghuhusga kung mag-isa lang tayo, kailangan din natin sa ating sarili na itiwalay natin. Eh, itiwalay natin, hindi hinusgahan natin yung kapwa. Kaya, pag kongregasyon, iba po kasi usapan pang kongregasyon, isa pang sa Siguro, yun na lang muna ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Nawa'y, pag-ingatan natin ang ating sarili. Isipin palagi natin ang mga ating bagay na gagawin at ginagawa. Palagi nating lilinisin ang ating kalooban para tayo'y manakaw ng Espiritu Santo sa bawat isa sa atin. Hindi tayo makabalik sa dati nating kalagayan. Ano man po ang ating karaingan, kahilingan, itulog natin lahat sa Diyos. Ang kalooban ng Diyos ang manahan sa ating buhay at gawin natin kung ano ang nararapat sa ating dakilang Panginoon. Salamat at isang magandang